Higit sa naunang pagtantya ang bilang ng sunod-sunod na bagyong pumapasok sa bansa ngayong Nobyembre. Higit din sa kalahati na ng pondo para sa ayudang pagkain ang naubos. Dalawang bagyo na ang nakararaan. May pagkukunan pa ba ng pondo hanggang Disyembre? Nakatutok si Ivan Mayrina.
Ito, ano, muntik na malunod. Buti nakahawak sa may tali.
Nasagip ng mga otoridad sa Amulung Cagayan ang lalaking ito sa Cagayan River.
Lasing ata, para nakainom.
Muntik siyang malunod nang tangkaing kunin ang mga inaanod na kahoy sa ilog, kaya paalala nila, sumunod sa mga abiso. Sa Tuguegarao City, kritikal na ang level ng tubig sa Buntun Bridge na umabot sa eleven point three meters ngayong araw. Pinaiiwas munang umuwi ang mga residenteng nasa evacuation center. Naubos naman ang palay na aanihin sana sa susunod na buwan sa bahagi ito ng Tabuk City sa Kalinga matapos malubog sa baha nang dahil sa ulang dala ng bagyong Nika. Habang sa Quirino, limitadong biyahe dahil sa maputik at madulas sa mga kalsada, may nasira pang tulay sa Aglipay at inaayos pa ang mga nasirang linya ng kuryente. Hanggang bukas, walang klase sa buong probinsya. Sa naunang forecast ng PAGASA, isa o dalawang bagyo lang ang papasok sa bansa sa buwan ng Nobyembre. Pero kalagitnaan pa lang ng buwan, papasok na ang pang-apat na bagyo na tatawagin Bagyong Pepito. Makakasabay niyan sa P A R ang Bagyong Ofel. Nakahapon naman ay nakasabay ang Bagyong Nika. Ang masaklap, halos iisang direksyon at pare-parehong lugar ang tinamaan, kabilang ang Cagayan, kung saan wala ng uwian o pabalik-balik ang mga nasa evacuation center.
Since our red alert status has not been lifted since uh, Kristine, all the mayors must uh, implement uh, forced evacuation under such protocols. Mananatili at mananatili po sila doon sa mga evacuation centers.
Malaking gastos ito sa gobyerno. Sa pag-aaral ng G M A Integrated News Research, base sa datos mula sa twenty twenty-four national budget, para sa taong ito may inilaang twenty-two point seven billion pesos na National Disaster Risk Reduction Management Fund para sa mga ahensyang tutugon sa sakuna tulad ng D S W D, D P W H at D O T R. one point seven billion pesos dyan ay Quick Response Fund ng D S W D na pangbuong taon na. Yun nga lang, sa limang bagyo pa lang mula ng Bagyong Kristine, nasa isang bilyong piso na ang nagastos para sa mga family food packs. Patuloy pang pinupuno ng panibagong food packs sa mga warehouse para sa mga susunod na bagyo.
May natira po pa po tayo so far na one hundred million na standby funds. Ano? Obviously, hindi po million na lang ang naiwan sa ating uh, uh, pondo for disaster response.
one hundred million na lang. Oo.
But the good news, partner, is that mabilis po ang replenishment ng ating pondo when it comes to disaster response.
Okay.
Ang magandang balita, may eight hundred seventy million pesos na dagdag na Quick Response Fund para sa D S W D bago matapos ang linggong ito. Siniguro yan ang Budget Department, alinsunod daw sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Sakaling magpatuloy ang tila parada ng mga bagyo, pwedeng kumuha sa natitira pang seven billion pesos mula sa thirteen billion pesos contingent fund.
Pwede ring hilingin sa D B M na magamit ang unprogrammed appropriations o kaya sa Local Government Support Fund, Financial Assistance to Local Government Unit. Bagamat sabi ng PAGASA, isa o dalawang bagyo lang ang inaasahan sa Disyembre. Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, twenty-four Oras.